Direk Lauren reaction sa bagong ganap ng KimPau sa Surigao. Hindi makapaniwala ang head of director sa labis na pagkasikat ng dalawa. Dinaig pa ang ilang concert sa pagdating ng KimPau sa Surigao kahapon. Good choice na sila ang pinaka-special guest. Ang gandang pagmasdan sa naganap na live ang mga taong dumalo. Sobrang dami. Ayon nga sa mga komento, sinong mag-aakala na mabubuo ang ganitong love team? Damang-dama ang pagmamahal ng taong bayan sa Surigao. Hindi nagpatalo ang mga malalayong probinsya. Number one trending sila at nabalita pa. Hindi kasi expect ng ganoon karaming tao ang sasalubong. Once talaga magkaroon ito ng movie, worldwide ang manonood. Aabutin ng bilyon ang kikitain. Aminin na natin lahat na walang makakapantay ngayon sa ganda ng chemistry ng KimPau. Hindi pa sila nakakaisang taon. Ang dami ng naganap. Ayon pa sa isang komento, ang saya ng mga taga-Surigao. Nakita nila kung paano maglambingan si Daddy Paulo at Kim Chiu. Nagiging makulit na nga ang ating manok sa mga nagiging event nila. Nakakatuwa na mas nagiging matibay ang KimPau ngayon. Ilan lang yan sa mga komento. Lahat ba ay napareact na sa ganda ng KimPau Love Team?